Buwan pa ng Mayo ng taon ay naisyuhan na ng lisensya ng Land Transportation Office o LTO ang overseas Filipino worker na si Quincy Hans. Pero ang malaking problema, de papel na lisensya ang naabutan niya.
Mahirap talaga, ma'am, kasi may mga ibang ano na kailangan mag-verify, hindi namin magamit. O ganun, maano talaga, masira talaga. So kailangan may extra care talaga para hindi masira yung ano. Kasi valid, valid pa rin naman.
Sa panayam sa media, kinumpirma ni LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II na goodbye na sa lisensyang papel simula umaga ng Huwebes. Ayon kay Mendoza, kasunod ito ng pagkakaroon ng 1.2 milyong plastic license cards na sapat na anya para ipamahagi sa mga motoristang napaso ang lisensya mula noong Abril 1 hanggang Abril 30 ng taong kasalukuyan. Bibigyan sila ng hanggang katapusan ng Oktubre para maasikaso ang renewal ng lisensya.
We made sure that it tamang-tama lang yung kapasidad ng ating mga licensing centers to cater to their needs.
Kaya wala nang agam-agam yung ating mga tao, meron ng ganito, goodbye papel.
Ikinagalak naman ni Quincy Hans nang makatanggap na ito ng plastic license card umaga ng Huwebes.
Maganda na magamit kahit sa ano, Australia. Bukas flight namin, magamit namin to sa Australia. Mas maganda talaga pag ano, card na.
Sinabi naman ng LTO chief, gagawing staggered ang pamamahagi ng plastic cards para hindi dagsain at hindi magkaroon ng mahabang pila sa mga licensing office nito. Ang mga motorista na ang lisensya ay napaso mula May 1 hanggang May 30, 2023 ay maaaring magpunta sa iba't ibang tanggapan ng LTO hanggang katapusan ng Nobyembre ng taon. Ganon din ang mga napasong lisensya mula June 1 hanggang June 30, 2023 na kailangang i-renew bago ang katapusan ng Disyembre ng taong kasalukuyan. Kasama rin ang mga napasong lisensya mula noong buwan ng Hulyo, Agosto at Setyembre. Babala naman ni Mendoza, otomatikong mapapaso ang lisensya ng sinumang hindi makapagpaparenew sa tinakdang schedule at hindi na masasakop ng extension ng ahensya sa 2024.
We're not naman inflexible kung dumating yung araw. But I don't want, kasi alam mo ang Pinoy eh, last minute parati, di ba? Kung sabihin ko, di, extend namin yan. Eh, maghihintay until November 6 yan, tapos hopefully ma-extend, no? So babantayan naman namin if there are circumstances. Say, wag naman sana, no, kalamidad or that will prevent the people from applying for extension of their or renewal of their license, no?
Pero pagtitiyak pa ng LTO na makukumpleto ang pamamahagi ng 2.3 milyong backlog sa plastic driver's license cards sa Marso ng taong 2024.
Yung schedule of delivery naman, tugma dito sa ating deadlines. So we are confident with our deadlines kasi talagang nakadovetail sa ating mga delivery schedules. Yung ating supplier naman is on time. Mahabol naman siya.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.